Magandang tanghali mga kabokals. Grabe init talaga oh. Ang ating mga manok eh hingal na hingal. Yan, nandito lang sila sa loob ng kanilang coop kasi mainit sa paligid. Ito po yung ating mga five months old na. Ayan. So far okay naman lahat. eighty pieces, wala pang nababawas. Ito yung iba. Ayaw nila dito sa ilalim ng mangga eh. Mas gusto nila doon sa loob ng puno. Bagay nando kasi painuman. Ay, ilalim na loob ng coop. Mas gusto nila sa loob ng coop. Nando kasi painuman nila. Mahirap kasi dito ilagay painuman mga kabokals kasi mamaya yung trajectory ng araw nandito na. So pag naiwan natin yung painuman na naarawan, may initan, magkakaroon ng problema. Doon po nagsisimula yung halak. Yan, kaya doon sa kulungan ng kanilang painuman, ayan, katulad na itong mga thunders natin. Yung painuman po nila, ayun, andun. Isinusulok ko kasi alam ko ang tama ng araw eh. Yan, eh, ang kasang part na yan, mamaya ay malilim yan, hindi tatamaan ng araw yan. Kaya dyan natin ilalagay sa sulok. And then, dagol! Ating mga kambing, mga kabokals. Ayos ba, dagol? Si little one, laki na oh. Hmm. Two months na, going two months na po siya. Si little one. Oh, pinapapak yung ano, balat ng mangga. Mamaya magsasakati kami. Easy lang kayo ha. Kumain naman ng maraming ano yan mga kabokals ng darak sa mais, molasses at asin. Yan po kanilang agahan. Hmm, ito sila, may itlog pa ron oh. Oh, ganun din. Hmm, yun. Doon natin nilalagay inumin nila kasi nga yung trajectory ng araw mamaya. Pasok dito yung araw eh. Nakakapasok yung araw dyan mamaya. So, inilalagay natin doon. So yan, inaaral natin yan kung saan ang tama ng araw para maiwasan natin yung ma-expose sa init yung kanilang painuman. Hindi, maganda rin naman kasi nakakapasok ang araw dito para nasa-sanitize niya yung lupa. Maganda rin naman yun. Ito, ito may umitlog na naman dito. Hmm. Ayan, wala na rooster na kasama yan mga kabokals. Puro na sila chicks. <laughs> Puro chicks na yan, mga chika babes na yan lahat. Wala nang rooster na kasama yan. So sila ay pinapaitlog na lang ng layer feeds. Wala na po yung ating rooster.
Hmm. Kailangan ko kunin itlog mo. Sorry, sorry kasi meron akong pa-order. I'm sorry. Ngayon lang naman. Ito naman mga kabokals, hindi natin palaging ginagambala sila. Ngayon lang kasi nagkataon, meron tayong pa-order. Kailangan ko ipalalamove today. Dalawang tray kasi yon. Meron pang natira sa bahay na na-harvest kahapon. So, ipagko-combine natin yun dito. Ayan. Sige na, upo ka na dyan. Sorry. Ayan, kailangan natin ng pera. Pambili nyo ng feeds. <laughs> Pero, ay sorry. Sorry. Hmm. Matulak ko. Ayan. So, ito, hindi natin palaging ginagambala nga. Ngayon lang kasi, ano eh, kailangan yung itlog eh. Kailangan ma-deliver yung itlog. Papalalamove kasi. So, yan, mamaya papakita ko sa inyo. So, isang sistema po ng pagbebenta. So, sa panahon ngayon ay marami na po tayong mga uh, pamamaraan na po pwedeng gawin para po tayo makapagbenta ng ating mga produkto. Hmm. Meron ka ba dyan? Ngayon po ay alas dose pasado ng tanghali. Kasi alas tres yata, ano eh, alas tres ipapalalamove eh. Ipapa-pick up ni, uh, yung uh, shoutout nga pala sa aking former office mate, si Angel Mabini. Ayan. Si Donya. Hindi, joke lang. <laughs> Angel Mabini ng uh, San Jose del Monte, Bulacan. Office mate ko yan mga kabokals. Dati, former office mate. Pero siya nasa, nandun pa siya sa company hanggang ngayon. Inuugat na nga yun eh. <laughs> May ugat na eh. May ugat na siya sa company. Eh, ako po ay nag-resign. Yan, shout out Angel Mabini. Ito nang iyong mga itlog. Kasalukuyan ko nang hina-harvest. Mamaya ay padadala na sa'yo. Mainit-init pa. Fresh from the puwet. Hmm. Yan. Okay, so alright. So ito po. Ito po na ating na-harvest for now. As of twelve. Ano na ba? twelve thirty na yata. Yan. Pero yan, nangingitlog pa yan mga yan, no? Nagsisipag itlog pa yan. Hmm. So yan, no? Grabe hingal nila mga kabokals, oh. Hingal, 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 hingal. Wow naman yung inahin ko nila. Oh. Hmm. Hmm. Sino bang, sino bang mag-aakala mga kabokals na yan po yung mga dating kals? <laughs> Diba? Ang gaganda na nila.
Kaya lang syempre yung production nila, hindi mo maipapantay sa mga bata talaga. Yan naman ang downside talaga ng ano. May mga edad na. Hindi mo maipapantayan. Yung nakuha natin mga five months, yun talaga ano yun. Pag nag-start mag-egg yun, makukuha natin yung pinaka-peak nila talaga. Ito wala na, na ano na to eh. Kumbaga recondition na nga lang kasi. Pero at least ay nakapa, napapakinabangan pa sila. Ayan, isang tray. Hmm. two thirty yan mga kabokals. two thirty. So dalawa na po ang ating categorization ng pagbebenta. Pagka maliliit, eh, katulad nito, eh, nilalagay natin sa medium to. two hundred lang ang benta natin. May mga malalaki. Saan na ba yun? Ito. Tinitimbang natin yan. May timbangan ako sa bahay. Ayan. Large, two thirty. Doon lang naman naglalaro ang ating mga itlog. Medium large lang naman. Ayan. So tara mga kabokals. At uh, i-prepare ko, na, i-prepare ko to. And then uh, pipick upin ng Lalamove mamaya. Hmm. Tutulog sa tubig ano. Papalamig yan kaya nakasampa sa tubigan eh. Hmm. Ayan. Tara, let's. Ayan mga kabokals. So ito na yung itlog. So ito ay uh, ipapalalamove mamaya. Dalawang tray. Ayan. Order ng uh, dati kong office mate. Shoutout kay Angel Mabini. Ayan. Talagang mabining mabini. <laughs> Ayan. Going to San Jose del Monte, Bulacan din naman yan eh. Sa may parting Muzon po. Ayan. Uh, tingnan natin yung mga puppies. Oh. Ang anak ni aso ko guys. Oh. Hmm. Ang anak ng aso ko, lima. Aso pala ng anak ko. <laughs> Aso ng anak ko. Ayan. Hmm. Ito yung nanay. Uh, ayan yung nanay. Balik ka sa anak mo. Balik ka doon. Hmm. Ayan. Yeah, so ito, uh, wait ko lang yung ano. Uh, maglap siya na magbubook daw eh. Siya na magbubook, pipick upin dito. So isa pong pamamaraan uh, mga kabokals ng uh, pat, paano ba to? Pagbebenta ng itlog. To, sa panahon ngayon may mga may mga courier na katulad ng Lalamove. Kaya kung malapit-lapit lang naman ay pwede natin palalamove. So yan, mamaya i sasabihin ko sa inyo kung magkano aabutin yung palalamove from from here to uh, dun sa, sa lugar niya. Ayan. So from Santa Maria, Bulacan, Barangay Dulong Bayan, going to uh, Barangay Muzon, San Jose del Monte, Bulacan. Oh, sa Linawan ka magdadaan.
Opo, sir. Ito, dyan lang naman ito sa may bungad ng Linawan eh.
Ay, oo.
Tapos diretso.
Hmm. Oy.
Pay na lang akong karton, sir. Mga para
Oo. Hmm. Ayan.
May karton kayo dyan, sir?
Ha?
Yung, oh, parang ibabaw ko lang.
Karton?
Para di siya na ano.
Ay, okay na yan, sir.
Ano, malaki ba?
Pansasapin ko lang sa ibabaw.
Ah, okay na yan?
Opo, sir.
Ah, dalawa deliver mo?
Opo, sir.
Hmm.
Itong isa, dyan lang to sa may bungad na nila.
Ah, sa may linawan, oo.
Diyan na lang din naman ako dadaan.
Doon ka na rin dadaan eh, no?
Oo.
Lusot ka na Muson, ano?
Para di na ako umikot dito.
Oo. Kaya lang, rough road lang doon. Yan, Jello. Na-pick up na. On the way na yung iyong itlog. Sige, ingat. Ayan. Oreo! Ano ka ba? Ayan guys, ito kasi ay kinapon. <laughs> Kasi, di ba may tuta na kami. Eh baka mag-anak na mag-anak, eh mapuno ng aso tong bahay. <laughs> Eh kasi, nakakaano may pamigay na may pamigay pag ano. Ayan o. Kinapon yan guys. Kaya ganyan, naka ano. <laughs> Ano na, tinanggal yung kanyang kaligayahan. Mm-hmm. Yan ang ama. Oh, yan ang ama. Silipin ulit natin. Yung si Bader. Mm.
Mahirap yung English mo yan. Inom mo yan ito.
Yan mga anak niya. Ayan, huling anak niya na sa mundong ibabaw. <laughs> At tinanggal na yung kanyang kaligayahan. Mm, gaganda. Gaganda nila. Oh. Naka-electric fan pa yan. Social yan. Oh. Tutok electric fan yan. twenty-four by seven. Mm.
Hindi mo ako maalala ni Bestie.
Social yan.
Ibig sabihin mo, Bestie, blackout ka talaga?